Gandang tanghali po sa inyo mga senior citizens, viewers, followers. Ito pong nakikita ninyo itong mga ano ito, mga ka, ano po ito, istorya po ito mga ano, pandrama. Baka po sa Sabado, makapag-umpisa na po kami, nakabuo na po ako ng tao. Kung napanood nyo po yung lip tint na ako umiyak doon, mas marami pa po kayo mapapanood sa akin kung paano ilabas ni Pidol ang kanyang pagkadra, pagkadrama, pagkakaiyakin po. Kaya po, susubaybayan nyo po kami. Ito po, ginagawa ko nga po. Kaya lang, masakit po sa ulo pagka nagano, paano mag bubuo ng isang drama. Tiyaga lang po. Pero ito po ginagawa ko, merong meron pong ma- may makukuha mong aral. Dahil po nakikita ko sa tunay na buhay ang iba po. Sinasamahan ko nung kung paano ang itsura po. Istorya. Halos nakakaiyak po lahat ng aking gawang ito. Meron din naman tungkol sa barkada, mga tosong barkada na, na nakasama ko rin, at pero magkakaroon po ng aral sigurado. Malalaman nyo kung anong klaseng ugali ng isang tao pag nakasama na ninyo. Hindi mo po baga nakakaiyak, pero sigurado may aral kayo makikita. Pati tungkol sa chismisan, pakisama. Kahit po sa comedy, pagka may comedy rin, comedy rin po meron akong ginawa. Pero dito, dito muna kami sa ano, sa pagdadrama. Ito po, inaano ko lang para doon sa pag-edit, titingnan daw niya kung paano gagawin pag-edit, paano niya mapagdugtong-dugtong. May aral lamang po itong gagawa nito. Susubukan muna daw niya sample, kaya gumagawa muna ako ng sample, miski pa sulat lang, hindi pa actual. Ano ito, yung putol-putol mo ng isang minuto, dalawang minuto, pagdudugtong niya sa ano, pag-edit. Yun po. Kaya po sa Sabado, Linggo, meron na kami. Ang title po, bibigyan ko ng tip para po alam niyo na kung mangyayari. Mata mo, mata ko. Kidney mo, kidney ko. Kung paano po may papa, kung paano po nangako ang isang kapatid sa kanyang magulang na kung po namatay na nga magulang eh, nangako siya ang mag-aalaga sa kapatid hanggang kaya niya. Ginawa, paano niya ginampanan at paano niya binigay ang lahat para maibigay ang pangako sa mga kapatid at sa magulang. Dito po kayo, maghanda na pa kayo ng bimpo sigurado. Bibigyan ko po kayo ng suspense. <laughs> Salamat po.